<laughs> Parang ayoko na mag-last shit. What's up guys? It's me again, Coach Remz. So ngayon ay... Teka, hindi ko...
Gago!
So ngayon ay exactly 6 days out na lang para sa AGP Pro natin, no? Gabi na, 9:30 na, no? Na-invite tayo ng tropa na mag-gym. Punta tayo sa Anytime Fitness Sucat ngayon at mag-workout tayo. Yung tropa mga kasama natin dito, Pro card na to. So tara, samahan nyo ako. Pero teka, kakain muna ako bago mag-gym, no? So may last 2 meals pa ako. Kakain na ako ngayon bago mag-workout. Then siyempre mamaya pagkatapos mag-gym. Samahan nyo kami mag-gym and matuto kayo ng konting program. Pero nasa inyo na yan kung gagayahin nyo. Hindi. Yung workout na yun is customized para sa amin. So yun lang, kita-kits sa AF Sucat. Peace!
Been working nightly. If you think you'll win, ha, not likely. I be taking
So nandito na tayo guys. At syempre, si Coach. So, si Coach Ludz kasama natin ngayon.
it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, Popping off and risking things.
So yun, dito tayo sa AF Sucat and chest day. So si Coach Ludz nga pala, nag-pro card na to sa WNBF. Guys, natural ha? Enhanced, natural. Okay, so kita nyo naman, nag-respetuhan kami parehas. Di ba? So yung mga bashers, dalas dyan yung mga hindi naman nag-gym, sasabi mataba, pero parehas kaming athlete. So naintindihan namin parehas yung disiplina. So si Coach Ludz nga pala, kung gusto niya siya maging coach, eto nga pala yung kanyang Facebook page. Pwede siyang kontakin para sa mga gusto magpaturo online coaching. Pwede kayo mamili sa akin o sa kanya. Tulungan lang yan. Warm up set muna tayo.
If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. Okay, I'm going off every chance I get. I don't really take a loss, well, I'll admit. That's why I'll make it to the top, yeah, I commit. And no, I'm never getting lost, I get after it. Investing in my own stock.
So, warm up pa rin to ha. Ito, program ni Coach Ludz to.
Everything that you see is something I invent. And it's only a percent, I'm gonna take
First workout pa lang to ha. Kanina warm up yon. So, ulitin ko program ni Coach Ludz.
all that's in it. I'm taking snapshots, learning how to fall and get it. I'm getting back up, always stand tall, don't sweat it. I never back up, I don't miss a thing or regret it. I'm always learning, you could call me academic. I'm always working, never been apathetic. Bad energy is like a poison, needs some antiseptic. <laughs> Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little Rising, you don't have to love me, you don't have to like me. Got enough.
Kasi ano nga pala, Eman, nalaro daw siya ng NBA Natural.
NBA po.
Ayos. Good luck, brother. Ah. Okay lang. Learn from it lang.
First time ko lang din yun.
Okay lang yun.
Ang daming error po.
Iba yung feeling.
Yung mga errors, lesson learned na lang yun.
Yun. Yun yung sinasabi ko. So, kapag ka natalo kayo sa una, learn from it. Yun lang yun. Accept mo lang. Then, may makukuha kayong aral doon. And doon pa lang, panalo na rin kayo. Diba? Tapos yung prep mo, pagpe-prep mo, iba yung feeling nun. Tuloy lang, brother. Ah. Good luck sa'yo.
If you wanna taste it,
At tatlong set na kami. Then yung last set namin, static. Tapos light na lang. Sabi nga ni Coach Ludz, para tuloy na yung blood flow.
ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following know how to ignite me.
Grabe yan.
Call me
So, next natin, pinaka-safe Smith machine.
And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, Turning losses into gains, I'm the boss.
Yan, di ba? Sa fitness, tulungan lang yan.
Popping off and risking things. Nice one, brother. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain. I just wanna be greatness. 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 Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me.
Last one. Last one. Come on, up, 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 up.
You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me.
Let's go, brother. Let's go.
Grabe, pagod ako dun. Hirapan tayo ni Coach. So, mas effective kasi sa amin yung slow tempo lang. So, mas ramdam mo kasi yung, as in pure muscle mo talaga yung ginagamit.
Number one talaga yung mind-muscle connection.
Yun.
Number one. Yung weights, yung bigat, to follow na lang yan. Basta doon tayo sa quality rep.
Quality, quality form. Ito, yung pagod namin hanggang lang nun. Iba yung feeling kasi pagka meron tao sa likod.
Ito, safe, safe, safe.
Bukod sa safe na, yung mindset mo rin. One.
It's all, forget it, I'll take a fat loss just to learn all that's in it. I'm taking snapshots, learning how to fall and get it. I'm getting back up, always
Brother, di ko na ata ito kaya.
Okay, kaya yan. Ta, last one, last one.
stand tall, don't sweat it.
Come on up.
I never back up, I don't miss a thing, I'll regret it. I'm always learning, you can call me academic.
Nice.
Last set naman to. Tapos i-drop natin siya. Drop natin tatlong set. Pero kunin natin ng tatlong 5 para tanggal, tanggal, tanggal lang.
So, failure to. Makikita nyo gano'ng kahirap.
Last one, come on. Up.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a rising.
Up.
You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me.
Up.
If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me.
Come on, come on, up. Parang napagod na agad ako, di ko pa ginagawa. <laughs> Ako yung napagod sa kanya eh. Saka mapanood, yun yung advantage kapag meron kayong gym buddy, gym partner. Kasi yung buod yung utak mo na, ay safe ako kasi may mag-i-spot, may alalay. And make sure na tama rin yung mag-aalalay sa'yo kasi napanood naman natin before, maraming namamatay, di ba? Kasi maling spot yun eh.
Hindi rin basta-basta yung nag-spot. Dapat talaga may knowledge din siya dun eh.
Oo.
Hindi lang basta-basta.
Oo.
Ating mga tight budget talagang kailangan. Pag nag-prep, all out.
Yun talaga.
Bawat sentimo na gagastusin mo, eh, all out mo talaga.
<laughs> Totoo yan. Isipin mo minsan, hawak mong pera, bibili mo na ng gulay mo, manok mo, talagang alis lahat ng para dito ba to? Hindi, para sa prep ko to. Ganun na yung mindset.
Lahat ng pwede mong gamitin na resources para masurvive yung prep.
Totoo yan. So, hindi lahat na nagba-bodybuilding mapera. Minsan talagang, ay nako, mahirap talaga magsalita eh. No? Kaya di talaga nasusubukan. Pag nabuo mo yung pangalan mo sa bodybuilding. Siyempre, hindi lang pagpapalaki ng katawan, di ba? Sabi nga ni Coach Wins, tulad nga na sabi ko, mindset din, di ba? As you progress, pati mindset din.
Shoutout sa master ko, coach ko, Coach Wins.
Yun! Coach Wins! Coach Wins, oh!
<laughs> Baka makalimutan ko. <laughs>
Oo nga pala, Coach Wins, oh! Coach Dude, sabay kami ngayon. Ano sunod, magkakasama tayo.
Coach, tuloy mo na yung ano, dahil dito sa South.
Let's go, guys.
<laughs> Let's go, brother.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche.
Natawag na super shit eh. Parang ayoko na mag-last shit.
6 days out.
Okay, I'm going off every chance I get.
Nice one.
Ano gusto mo umiyak? Masarap minsan pag may nakakasabay ka ibang coach. Kasi pare-pares kaming coach pero iba-iba kami ng programs, di ba? Magkaiba rin kami ng coach ha. Coach Wins, pwedeng coach ko. So, respetuhan lang yan pag sa bodybuilding ha.
Saka masarap minsan pag may nakakasabay. Lalo na ano eh, pang shock ng muscle, minsan napupush din eh.
Oo, totoo yun.
Number one yun, number one.
Totoo yun ako, nasa ko bigla.
Hanggat may mapipiga, walang doubt.
Sige, Para yung pagka kanina pinag-usapan natin, sa diet mo pa lang, todo na, todo. Pati din sa ano, pag-gym, sagad din mo sagad.
Saka ano eh, yung iba sana, lalo na yung mga baguhan na papasok ng bodybuilding, doon pa lang sa prep, malagpasan nyo lang yung prep, panalo na kayo.
Iba yung champion nun. Iba yung pakiramdam nun pag malagpasan yung prep.
Bonus na lang.
Bonus na lang kung makasungkit.
Yes. Gano'n ka ba katagal nagpe-prep? 6 months?
Ako last year, nag-start ako after New Year agad, January 2. Last kong compete, July 16.
Halos 7 months. 7 months of consistency. 7 months of diet. Pag off-season, yung buhat-buhat ka na lang. Tapos kung maaari, kung kaya mo yung quality food, para mas maganda yung resulta mo sa susunod.
Kasi nasa off-season talaga yung trabaho.
Yung pinaka-pundasyon. May mga nagtatanong kasi sa atin, ano daw ba yung sekreto? Actually, yung sekreto, meron akong coach. Hindi ko kasi yung sekreto. <laughs> Ikaw ano ba? May bukod sa coach, meron pa ba ibang sekreto? Actually, yun lang yun. Diet, same lang. Workout.
Ano lang yan eh, pinaka-challenging lalo na sa bodybuilding. Paulit-ulit lang yung ginagawa mo. Huwag ka lang mainip, yun talaga. <laughs> Saka number one, kailangan ini-enjoy mo talaga siya.
Enjoy.
Never mong i-compare yung sarili mo sa iba. Palaging progress at progress lang. Diba? Yun naman palagi.
I hope marami kayong matutunan dito. So next natin, flies. Feel ko mag-a-adjust ako ng upuan dito. <laughs> Ang tangkad ng kasabay ko.
Take a bad loss just to learn all that's in it. I'm taking snapshots, learning how to fall and get it. I'm getting back up, always stand tall, don't sweat it. I never back up, I don't miss a thing, I'll regret it. I'm always learning, you could call me academic.
Tama ba?
I'm always working, never been apathetic. Bad energy is like a poison, needs some antiseptic.
Yung sa pag mga ganito panibagong program, tinatanong ko din, kahit coach ako, di ba? Kasi minsan hindi ko naman makita yung proper form ko.
Ang brother, kahit coach tayo, hindi tayo kailangan mas ano, mag-stop matuto eh. Kailangan pahataan tayo para computer.
So, yung next natin, chest press machine static.
Bad loss just to learn all that's in it. I'm taking snapshots, learning how to fall and get it. I'm getting back up, always stand tall, don't sweat it. I never back up, I don't miss a thing, I'll regret it. I'm always learning, you could call me academic. I'm always working, never been apathetic. Bad energy is like a poison, needs some antiseptic.
Last exercise natin, lower chest tayo. Okay, so full chest yung ginawa natin. Sa machine tayo. Decline chest press. Okay?
If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite Bad loss just to learn all that's in it. I'm taking snapshots, learning how to fall and get it. I'm getting back up, always stand tall, don't sweat it. I never back up, I don't miss a thing, I'll regret it. I'm always learning,
Ginagawa natin puro konting dagdag lang, tapos slow tempo pa rin. Pares kami nagko-coach pero magkaiba yung approach.
Antiseptic. <laughs>
So, yun yung workout natin for today. Full chest. Alam mo yung pag naging athlete ka, yung kahit off-season ka, parang hindi ka na makakain ng walang sustansya. Ramdam mo yun?
Totoo, totoo.
Parang gusto mo lagi, lahat na kakainin mo may protein na.
Oo.
Kasi yun yung pinakamahirap kunin sa pagkain. So kahit naka-off-season kami, parang, well, mag-gym kami, example ah, pakiramdam ko lang to para sa akin. Mag-gym kami tapos yung pagkain namin parang walang protein. Parang sayang yung workout.
Totoo, totoo. Usually, ang nangyayari, maraming natatakot sa carbs, sa kanin.
Oo, yun.
Oo. Kailangan lang talaga hanapin yung saktong amount ng carbs para sa'yo. Hindi mo siya kailangan totally tanggalin.
Yes.
Then, hit yung protein, like 0.8 body weight mo.
Sinabi na ni Coach Ludz, di ba?
<laughs>
0.8. Yun, di ba? 0.8. Sobrang thankful nga ngayon kasi ano na, may numbers na, science-based na. Compare dati, hindi ko alam paano nila kinocompute eh. Pero napapaganda nila yung katawan nila. So ngayon lahat computation na.
Oo, saka lahat ngayon nasa internet na. Sobra. Pasipagan na lang magbasa.
Yun. Mga coach talaga. Meron talaga silang example kami, naka-prep kami ha. Bakit kailangan namin ng guide? Kasi minsan hindi namin alam. Kala namin okay na. Pero sa mata ng coach, hindi pa. So,
Saka pinaka number one, pag mag-hire kayo ng coach, tiwala. Yan talaga, number one. <laughs>
lalo sa mga una magko-compete, nakapraning talaga ha.
Totoo.
Normal na yun. Nagdaan din kami dyan <laughs> dahil pagka-praning na yan.
Mapa-enhance, mapa-natural athlete. Yung sacrifice niya sa discipline, talagang pantay-pantay.
Same discipline. Yes, parehas lang. So, ito ang question ko sa'yo, coach. Wala pa akong tinatanong na ganito. Kailan ka nagsimula mag-compete?
First compete ko, 2019.
Mas nauna siya sa akin.
2019. NBAU pa rin, yung natural competition pa rin. Natural Bodybuilding Australia Universe. So, personally, na-culture shock ako. <laughs> Kasi yung pala yung prep na tinatawag. Hindi siya yung parang lifestyle lang. So, talagang masasagad mo yung sarili mo, yung mindset mo kung gaano katigas. Ginawa ko siya motivation kasi hindi ako na-call out, hindi ako nakakuha ng medal, anything. Tinignan ko na lang siya as positive. Sabi ko, na-finish ko yung prep, na hindi ako na-injury, nakasampa ako ng stage, nagkaroon ako ng mga bagong kaibigan, mga co-athlete. Just hanggang ngayon, makakilala ko pa rin. So, thankful ako doon. Yun yung mas treasure ko compared dun sa medal before. Then, pahinga. Dapat nag-comeback ako last year lang, 23, oh.
Gano'n ka katagal nagpahinga? Tapos nag-pro na siya doon.
No?
<laughs> Ang ganda ng comeback, di ba? Walang nakuha sa una, then learn from it, tapos pagka-comeback, naging pro.
So, parang inaral ko kung ano yung mga pagkakamali ko nung first competition.
Di ba?
Tapos kung ano yung kulang sa physique ko, mas winworkout ko siya. Yun talaga. Kasi meron tayong mga tinatawag na advantage sa physique natin. Kailangan lang natin aralin kung ano yung dapat natin i-improve. Depende dun sa category yung sasalihan natin. Mapa-physique, bodybuilding, classic, oh, nakasungkit na champion pa.
Kasi nag-classic ka rin, di ba? Nag-classic din siya noon.
<laughs>
<laughs> Di ba? Actually, napanood ko siya noon kasi Batang Hipe.
Oh.
Batang Hipe Classic. Yun yung ginaid ko si Ray. Kasama ko si Ray noon. Tapos si Ram, nakita ko rin doon. Tapos, nakita ko siya noon. Nandun lang siya sa isang pwesto. Tapos nagka-classic siya. Alam mo yung unang tingin ko sa kanya, syempre po, wala pang pump. Usually, gano'n naman talaga eh, pag backstage, wala pang pump. Pag na-pump, tingin ko sa stage, ang ganda ng kondisyon niya. Di ba? Nagulat ako sa, ay, ganda ng package.
Ano talaga eh, tiwala sa coach, yun yung number one.
Oo, tiwala talaga.
<laughs>
So, umpisa talaga, hindi talaga makukuha ng coach yung katawan. Diba?
Saka huwag kang mapapraning kung sinasabihan kang flat, ganyan. Kasama talaga siya dun sa process. Alam ng coach mo yan, kaya magtiwala ka lang.
Tapos eto, bakit mas pinili mo na natural kaysa mag-enhance?
Medyo ano to eh, interesting sagutin.
Yan.
Kasi before, talagang ang nalook up ko na mga enhanced athlete. Like, ayun na sila Ken Anawoka, sila Coach Wins, yun, yung mga na-look up ko before, di ko pa alam na application na natural. So, thankful ako na may mga nakita kong athlete, mga natural na sabi ko, pwedeng isagad muna yung kondisyon as natural. Okay? Then, option kung gusto mo siyang, gusto mong itaas yung level. Di rin basta-basta na maisipan mo magkarga, karga na agad.
Yes. Lalo sa mga baguhan, wag na wag na wag na wag.
Number one, ano talaga, maisipan yung magkarga, kailangan mo na ano, overall check-up mo na kung okay yung mga organs.
Yes. Totoo yan.
So, saka kung kaya nyo masagad muna yung body nyo ng natural.
Yun ang pinaka-the best sa lahat. Isagad mo muna yung katawan mo ng natural. Kasi may lumabas na sa katawan mo, di ba? Kumari ka, mare, para sa akin ha, para sa akin lang to ha, mas hinog na yung muscle mo. Mas maganda yun. Then tsaka nyo na pag-isipan, di ba? Kasi ngayon marami ng opportunities, may mga natural talaga. Tapos ngayon si IFBB naglalabas ng natural.
Totoo, totoo ito.
Di ba?
Oo. Talagang ano na, nabi-build up na yung ano ngayon, natural community, yung mga athlete.
Di ba?
Kaya lagi ano lang tayo, support palagi, mapa-enhance, mapa-natural athlete.
Yes.
Oo.
So we respect each other. Yun lang yun, nire-respetuhan lang namin yung isa't isa.
Totoo, totoo. Respeto, respeto.
Then, hindi porket na enhance ako, so mas malaki na ako, di ba? Hindi ganun. Kasi sa discipline pa rin makikita yun. Di ba? Sa disiplina mo, sa yung willingness mo talaga na maging champion, di ba? May mga natural ngayon, kaya akong talunin, ha? <laughs> Lalaki.
Grabe, grabe na yung genetic ng mga natural <laughs> ngayon.
<laughs> Totoo.
Yung mga bata ngayon, iba na.
Totoo. Totoo yan. Totoo. Aminado ako dun.
Oo.
Kasi, ayun, ako naman sasagot kasi kaya ako napili. Napasama na ako eh. Napasama na ako doon sa umpisa pa lang, puro enhanced na.
So sila na yung nagturo sa akin na mag-enhance ako. So doon na, parang sinasabi ko nga sa content ko, di ba? Gusto mo sumama kung sino gusto mo maging. Eh napasama na ako doon. So yun na ako, di ba? Gusto mo maging manginginom? Sumama ka sa limang manginginom, pang last ka na. Di ba? Ganun yun. So bilib ako sa kanya kasi namulat siya sa ganun pero hindi siya pumasok doon.
Kasi ano eh, importante ano, malawak talaga yung knowledge. So, hindi yung parang magustuhan mo lang ba na sige na agad.
Sige na agad.
Kailangan aralin talaga number one.
Yun.
Kasi lalo na hindi biro, sobrang saludo ko sa mga enhanced athlete. Sobra. Mas, ewan ko, para sa akin, parang mas doble yung hirap nila compare sa natural <laughs> athlete.
Kasi ang daming bawal pagka nag-enhance ka.
Grabe. Grabe.
Sobrang daming bawal.
Talagang saludo ko sa mga enhanced athlete. Sobra, sobra. Which is sila yung nilook up ko talaga.
Yun. So, thank you so much, brother, sa pag-invite. Salamat na marami.
Brother, magkaroon pa ulit ng session, go lang.
Yan, yes. So pagka meron pa ulit sakaling bukas, makapag-workout tayo ulit. At the same time, nako-content natin ang isa AGP natin. Diba? So, yun lang. Paano guys? Tayo, tapos na tayo mag-workout. Coach Ludz, okay? Peace!